Bale, ito po yung highway. So ito yung sa Buenavista, sa Patown proper ng Lopez. So yan po yung area niya. Kabila na yon. So kita niyo po, uh, kahit pa paano pwede tayo maglagay ng negosyo dyan. Mga tindahan, kasi wala din naman dito may mga tindahan. So mamamarket pa din natin yan. So may mga bahay din naman. Tapos yan, linya ng kuryente, wifi, at may signal din naman po dito sa area. So hello guys, uh, good day po. So panibagong property po itong ating pupuntahan. So ito po ay nasa eight thousand plus lang po square meter. So dito po ito sa Lopez, Quezon, Barangay Tanag. So ito po ay halos uh, siguro ten meters lang po from highway. So yan po yung highway dito. Uh, papuntang Buenavista po diyan. Tapos ito yung sa Lopez, Quezon po. Ito Lopez, Quezon naman po na ano, nasa sakop. So dyan daw po yung napag-usapan na daw po, uh, nabibilhan ng right of way nung ano, nung may-ari po nitong property. So ito po, ang detail po niya dito ay dito, uh, kapantay po siya dito. Tapos uh, may pataas po siya dun sa slope. So kung naghahanap po kayo ng area na gusto niyo ng pagtayuan po ng bahay, kasi residential na din po siya, may mga bahayan na rin po siya nakakalapit po. Pagtatayuan ng bahay at uh, may farm, kahit pa paano meron na po ito. So kagandahan po nito, solo title na po ito. Kumbaga yung latest na din po ang titulo po nito. So yan po yung area niya. So may pataas dun. So may mga niyog pa din naman po siya. So kaya lang ito po ay medyo may presyo din po. So nagkakahalaga na po agad ito ng one point four M. So yan, medyo pricey po siya. Pero maganda po siya po, residential po. Ah, kung gusto niyo po ng ah, pag-i-stayan na po. Tas kulang one hectare pa naman po siya. So yan po yung detail niya. Ah, may pantay, tas pataas. Yan, may mga kawayanan. So may mga punong kahoy din naman po sa area niya. Kasi ito yung pataas, sako pa din daw po ata dyan. Tapos dito sa kabila, pag ganun. Yan. Sa kuryente, meron naman po tayong pagkukunan. May source na naman kuryente. Then sa tubig po. So yun doon. Tapos doon pa po yun sa may pataas doon. At doon yung ano, pataas pa din po dyan. So dito, yung pwedeng pagtayuan ng bahay kung sakali. For retirement po. At Gusto niyo po magkaroon ng bahay po dito sa Quezon. Although pricey siya, kagandahan naman po niya ay uh, wala na pong sakit sa ulo sa papel. Dahil latest title na po ang meron dito. So yung pinakabago po na T C T title at solo title na din naman na po. Then sa right of way naman po ay may usap na din naman po ito ng seller dito. Yung may-ari po ng property. So dyan lang po yung dadaanan. So panibago daw po kasing babayaran ng deed of sale po yan. Yung dadaanan po dyan. So kaganda lang po talaga ay meron tayong mini farm na ano, ah, kahit pa paano pag-stayan dito sa Quezon Province po. So yung way dito, dito yung pa town proper po. Tapos dito naman yung pa Buenavista po. So kung drive naman po simula dito hanggang sa town proper po ng Lopez ay wala pa pong thirty minutes. Siguro yung mga less twenty minutes pa nga lang po or fifteen minutes po. Ah, malapit lang po ito. So kagandahan, may mga bahay na din po, residential siya. Eh, kaya po makasigura po na, makakasigurado tayo na safe naman yung area niya. So dyan po yan. Ito yung slope po pataas. Yan, pag ganun po yan. Oh. So may mga punong kahoy din oh. Niyugan. Yan po yung detail niya. Ah, may pantay, tapos pataas. Yan, may mga kawayanan. So may mga punong kahoy din naman po sa area niya. So ito yung pataas, sako pa din daw po ata dyan. Tapos dito sa kabila, pag ganun. Yan. Sa kuryente, meron naman po tayong pagkukunan. May source na naman kuryente. Then sa tubig po. Yan doon. Tapos doon pa po yung sa may pataas doon. At doon yung ano, pataas pa din po dyan. So dito, yung pwedeng pagtayuan ng bahay kung sakali for retirement po. At gusto niyo po magkaroon ng bahay po dito sa Quezon. Although pricey siya, kagandahan naman po niya ay uh, wala na pong sakit sa ulo sa papel. Dahil latest title na po ang meron dito. So yung pinakabago po na T C T title at solo title na din naman na po. Then sa right of way naman po ay may usap na din naman po ito ng seller dito. Yung may-ari po ng property. So dyan lang po yung dadaanan. So panibago daw po kasing babayaran ng deed of sale po yan. Yung dadaanan po dyan. So kaganda lang po talaga ay meron tayong mini farm na ano, ah, kahit pa paano pag-stayan dito sa Quezon Province po. So yung way dito, dito yung pa town proper po. Tapos dito naman yung pa Buenavista po. So kung drive naman po simula dito hanggang sa town proper po ng Lopez ay wala pa pong thirty minutes, siguro yung mga less twenty minutes pa nga lang po or fifteen minutes po. Ah, malapit lang po ito. So kagandahan, may mga bahay na din po, residential siya. Eh, kaya po makasigura po ta, makakasigurado tayo na safe naman yung area niya. So dyan po yan. Ito yung slope po pataas. Yan, pag ganun po yan. Oh. So may mga punong kahoy din oh. Niyugan. So dito po, uh, sa source ng tubig po. Dito po. Ah, meron po tayo ditong bukal. So yan po. Ayan po yung bukal ng tubig. Dito po ito sa loob ng property. Hindi daw po ito nakakatihan. So yan po. So medyo mababaw lang yung pagkakagawa niya at natabunan na din po. So kailangan na lang po ayusin yan. Panibagong butas po. Kasi dito po ang dinadaanan. So mali kasi yung pagkakalinya niya dito. Pagkakalagay niya ng bukal dyan. So at least man lang sana medyo malayo. Kasi pag lumambot nga naman yung ilalim nito, panigurado ma maano yung ilalim din yan. Gigiba po. Dito yung dinadaanan ng tubig. So hanggang doon pa po ito sa taas. Kagandahan po nitong area, madali na daw po ito hanapan ng mga pagitan. Kasi simula na napataytelan daw po ito ay hindi pa napasukatan. Pero naka-indicate naman na po sa title. Yung mga karatig po nito, may mga harang na po. May mga sukat na po. So sabi nga nung kasamahan ko po, ay parang lalampas pa po ito ng one hectare kung sakali. Kasi kung may sukat na yung mga karatig, na doon na po, meron na tayong gagabayan po. Kung ano yung mga nasa labas na nun, yun na yung sakop ng property natin. Yan. Yun po, ah, uh, pricey lang po talaga siya. So, dito po. Ayan, hanggang doon po ito sa pataas. Ayan. So dito po ata ay ano, may mga pagitan na po ata dito. May mga tanim, tinaniman. So baka yan, may karatig na po yan dyan. Ayan. Yung mga kalapit daw po kasi may sukat na.
Kung sakali man, mayroon tayong mga pabundok sa taas. Yan. So yun lang. So nandito ako sa taas ng area. So naglalagay sila ng kubo dito. Asa ko pa po ito ng property. So isa tenants po dito. Pero may usap na rin po ng may-ari. So malawak pa po ang hayon nito. So kagandahan nga po nito. Ah, <clears throat> ang nakalagay lang sa title niya, eight thousand square meter. Pero sabi nung, nung sa tenant, malayo pa daw po ang hayon nito. Sa dulo pa. Ayan, may mga bakod na po yung kabilang property yan. So kung doon pa ito sa dulo po, ah, malawak pa daw po ito. Parang kung sa lalabas sa sukat, mas malaki pa ho. Kaya, pero nakalagay lang po sa sa title ay nasa eight thousand plus. So dito halos ano, paano ano dito, taas baba ang property dito. Ayan. So maganda nga naman maglagay dito ng kubo. Dito sila naglagay. So, doon pa daw po yung sa dulo eh. Sa linyahan doon, pataas doon. So parang lampas eight thousand po ata ito. Sabi nga daw baka nasa one hectare pa daw. So possible baka may bonus pa tayo pag nasukatan na ito. Kasi yung kalapit naman po, yung kalapit na property, yung mga palibot po nito ay meron ng mga bakod po. So yun na lang ang susundan din. <clears throat> Ayan, may overlooking siya.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.